Hello sa inyo mga Lodi, JherFix nga pala, good day po. And today's vlog natin, isi-share lang namin sa inyo kung anong makikita natin dito sa problema ng Mazda 3 natin na rough idle. Bale, ayan, kita nyo naman, pumupugak-pugak siya. Ayan o. Stable lang kasi yung camera ko, kaya hindi nyo mapansin. Bale, akala natin misfire, di ba? Pero may chance talaga na misfire to. Kaya, ang gagawin natin dito is scan muna bago tayo mag-proceed sa ibang mga gagawin. Alright? Bale, bago tayo mag-proceed, ay inaanyayahan ko kayo mag-subscribe and hit mo na rin yung bell button para always kayo updated sa mga latest video na ina-upload natin sa channel na ito. Alright? So, alamin lang natin kung ano yung root cause nitong problema ng rough idle na to. Kasi pag tumakbo tayo, syempre, minsan kumakadyot-kadyot yan, hindi natin alam. Pwedeng problema sa fuel, pwede rin problema sa ignition. So, scan muna natin para sigurado tayo. Okay? So, pasok na tayo sa loob, tapos tingnan natin kung ano yung makikita dito. Okay, scan. Check for store fault codes. Asian. Ang gamit ko ngayon is 431V+. Launch. No check engine light. Read fault code. Wala pang ginagalaw. We retrieve. No DTC. Hirap alamin yan. Ay, sige. Check na lang actuation kung saan nagkakaproblema. Pero mamaya titingnan ko yung coil. Okay, wala makita. As usual. Manual diagnosis. Ayan, bali tanggalin muna natin yung cover nito. Tatlong tornilyo. 1, 2, 3. Tapos ito. Kakalasin din natin. Ang linis ng makina pero amoy daga. <laughs> So tanggalin natin to para may lift, maka-access tayo sa ignition coils. Yun muna yung unahin natin kung good spark. Wala bang leak yung ating coils? Okay ba yung spark plug natin? Yun muna tayo kasi yun lang naman yung basic dito eh, di ba? So basic muna bago tayo mag-proceed sa medyo mahirap-hirap. Pero due for heavy PMS to. Pero check muna natin para ma-pinpoint natin kung ano talaga yung problema. Okay, double check lang mga idol. Tanggalin natin yung tornilyo sa mga ignition coils.
Oh. Ba't ganun? Putol. Isa. May chance na mag-leak yung ating ignition coil kasi sira na yan. Tatalo na yung kuryente. Ito. Tingnan na lang natin, tanggalin natin lahat to. Okay naman siya. Okay. Okay. Okay naman. So, ang gagawin ko muna is hindi ko na siya mabubunot-bunot eh. Kaya ang gagawin ko, dahil hindi ko na siya mache-check kung may response siya kapag binubunot, dahil nga merong isang patay, hindi natin ma-analyze ng maayos. Kaya ang gagawin natin ay leak test tayo. Bunutin ko isa-isa. Tapos tingnan natin kung may spark. Tingnan natin kung may tatalo na kuryente sa mga gilid. So, okay, ganun lang yung pag-leak test. Lagay ko lang sa body ground yung ating test light. So, pwede na siguro to. Yan. Good ground. Then, i-start natin. Isa lang din na matatanggal. Tapos, tingnan natin yung paikot kung may lalabas na kuryente. Lakas ang spark nito. Oh, shit. Matalo yung kuryente mga idol. Ayun, oh. Kita nyo yun? May leak na yung mga ignition coil natin mga idol. Ayan, oh. Magapang na. Tumatalo na sa test light ko. So yun mga idol, bale yung spark niya ay naapektuhan ng aking katawan. Nagising ang aking diwa. Pero at least nakita natin na may leak yung ating ignition coil. Kasi kita nyo naman gumagapang siya sa test light natin. Ang ibig sabihin, lumalabas na yung kuryente sa kanyang katawan. Kaya yung kuryente ay pakalat-kalat na lang kung saan. Kasi alam mo naman dyan is metal part siya, aluminum. Tatalon lang yung spark sa kanyang body. So ibig sabihin nito mga idol, dahil sira to tsaka to, papalitan natin lahat yan. Kasi kapag pinalitan natin ng isang piraso lang yan, ay maaring magka-problema ulit sa mga susunod na buwan yung ibang mga coils, maapektuhan yan. Kaya kapag halimbawa may sira yung isang coil natin, palitan natin ito ng apat. Yan yung recommendation natin. Medyo mahal pero at least sigurado tayo. Okay? Kapag halimbawa kasi na May problema yung sa spark natin ay maaaring ma-overheat yung ating catalyst. Okay? Bale, palitan natin lahat yan para sigurado. Bale, yung spark plug na check ko, pero sigurado naman dito na may problema yung kanyang ignition coils. Alright? So yung kanina, sabi ko sa inyo na hindi ko matitesting dahil may patay na isang coil, kaya yung response test niya. Pero na-apply din naman, pero mas mainam talaga na ganun yung gawin natin katulad ng ginawa ko. Pagka halimbawa may patay na isang coil. Angat natin. Kailangan mag-response. Pansin nyo, nagbabago. Ayan, oh. Kapag inangat natin yung mga coil isa-isa is dapat magbago yan. Pero pag hindi nagbago yan, may problema sa inyong makina, spark plug, ignition coil. So, pagpalitin nyo, subukan nyo kung lilipat dito yung problema. Kung halimbawa, ito yung may problema, yung ignition number 2, then ilipat nyo lang yung coil dito sa kabila. Then kapag ka lumipat, hindi nagbago dito sa cylinder 1, ay may problema lang yung ignition coil nyo. Okay? Pero pag hindi pa rin nagbago, sunod step 2 naman kayo, check nyo yung spark plug. Pero yun muna, nakita nyo naman yung basic sa ignition coil. Medyo mahirap na kasi yung ginagawa ng pag-check ng electrical eh. Alright? Yun lang mga lods kung paano natin malaman kung may problema yung mga ignition coils natin. So yun, basic lang din naman yun. At least meron kayong konting idea about sa pag-check ng ignition coil. Kung halimbawa kasi dinisconnect nyo yung terminal ng COP natin or coil on plug, ay maaaring magkaroon siya ng check engine light. So mas mainam leak test, then check for spark. So yun lang mga idol, sana may natutunan kayo sa video natin for today. And update natin kung magiging okay kapag pinalitan natin ito ng apat na ignition coils. Pero sigurado ko kapag nagpalit na tayo ng ignition coils na apat, sigurado yan, okay na yung makina. So ayan, maganda na yung kanyang minor, hindi na siya pabago-bago sa idle. Bale, ayan, stable na yung andar niya. Tapos pwede nyo rin naman na maiwasan yung pagtalo ng kuryente sa pamamagitan ng pagbubunot nito. Ayan. Pagka binubunot natin tong ignition coil ng dahan-dahan, ay abangan nyo na lang dito, sabayan nyo. Kasi sa akin kasi nung una ay hawak ko yung camera tapos binunot ko. Kaya medyo mahirap. Pero pag dalawang kamay, habang binubunot natin yung ignition coil, itutok na natin yung tester natin. Kasi dito tatalon yung kuryente. At least, hindi tayo makukuryente yan. Alright? Ganun lang naman din yung safest way kapag ka ginagamit natin itong test light. So, ready for road test na ito mga idol, and ibibigay natin sa customer. Maraming maraming salamat po sa panonood, and I hope meron kayo natutunan sa pagkapalyado ng ating engine. Ha?
Hanggang sa muli. Paalam. God bless. Yun.